Patuloy na dumarami ang mga magsasakang sumusubok gumamit ng biochar sa kanilang mga bukid at namamangha sa nakikita nilang magandang epekto nito sa sibuyas, palay at iba't ibang gulay. Isa si Angelito Palada, 64 na taong gulang, residente ng Barangay Mantile, Bongabon, Nueva Ecija, sa mga magsasakang nakaranas ng pagtaas ng ani nang gumamit ng biochar na libreng ipinagkaloob ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija, katuwang ang Alcom Carbon Markets Philippines.
Bale po dun sa karanasan ko na nag-apply ako ng biochar na nakagamit na. Kung sa ngayon po, gusto ko pa rin po na ipagpatuloy hanggang sa mga susunod na mga pagsasaka dahil nakagaganda po yan sa aking taniman. Doon po kasi nga hindi ako nakagamit niyan, medyo sa mga 600 lang po yung inaani ko sa aking taniman. Nung gumamit po ako niyan, halos umani po ako ng mga 650.
Ayon kay Palada, dahil sa paggamit niya ng biochar, kahit na sumalakay ang mga armyworm o harabas sa mga tanim niyang sibuyas, hindi naman ito nagkaroon ng malaking pinsala.
May resistensya siya, hindi siya masyadong nasasaktan ganon din. Hindi siya masyadong napipinsala. Kahit na ganong inatake kami ng mga harabas, hindi naman masyadong nadapuan yung sa aking nasabugan ng biochar.
Hindi naman siya nagdalawang isip gamitin ang biochar dahil si Governor Oyie Umali ang nagbigay nito. Dahil sa magandang naging epekto ng biochar sa tanim niyang sibuyas, tulad ng mabilis na paglaki, mas mataas na ani, at pagkakaroon ng resistensya laban sa mga pesteng umaatake sa mga tanim, hinihikayat ni Angelito Palada ang mga kapwa magsasaka na gumamit din ng biochar.
Kita ko po yung epekto nito sa aking taniman na mas gumaganda po at umuunlad. At ito naman po walang epektong maging makapinsala sa ating bukirin. Kaya hinihikayat ko po kayo na i-ano po natin ito, tangkilikin po natin. Sa atin po naman kagalang-galang na gobernador ng ating lalawigan, Governor Aurelio Umali, maraming maraming salamat po sa inyo sa Alcom po na nag ano po nito, na siya nga tumulong po sa inyo at sa atin bilang mga magsasaka na natulungan ninyo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Menchie Matias nag-uulat para sa DWN Teleradyo, ang inyong kakampi.